Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging masaya at makulay ang pag-uwi ni BB Gandanghari sa Pilipinas matapos niyang makatanggap ng mainit na pagtanggap mula sa kanyang pamilya, lalo na kina Senator Robin Padilla at Mariel Rodriguez. Isang espesyal na welcome party ang inihanda para kay BB kasabay ng pagdiriwang ng kanyang kaarawan, na ginanap sa Museo De Padilla, isang events place na katabi ng bahay ng mag-asawa. Sa kanyang Instagram post, ipinahayag ni BB ang kanyang labis na pasasalamat sa kanyang pamilya at mga kaibigan na dumalo sa event. Bukod kay Robin at Mariel, naki-celebrate rin ang mga kapatid ni BB, at naroon din ang mga kilalang personalidad tulad ni Pops Fernandez. Isa sa mga highlight ng okasyon ay ang pag-perform ni BB kasama ang tatay ni Janella Salvador na si Juan Miguel Salvador, na nagpiano habang kumakanta si BB.
Speech, speech. Say, say.
I have to make a speech kasi I think this night, as it's happening, it's been the happiest moment of my life.
Ipinapakita ng naturang pagtitipon ang pagmamahal at pagtanggap ng pamilya Padilla kay BB, sa kabila ng kanyang gender preference, na siyang nagiging inspirasyon ngayon sa LGBTQIA+ community. Sa kanyang mensahe, nagpahayag si BB ng pasasalamat at pagmamahal kina Senator Robin at Mariel, at sinabi niyang, "Homecoming, a moment of love, joy and peace amongst family and friends. Thank you Robin Hood Padilla and Mariel Padilla for this wonderful welcome. I love you both. My heart is full. Thank you Cha Padilla for this video."